Ano nga ba ang advantage ng hero na si Julian laban sa ibang mga heroes? Kung wala ka pang idea, panoorin mo ito. Oras na ikaw ay mag-level 3, maaari mo na kaagad ma-abuse ang kanyang passive kung saan ay after mo mag-cast ng dalawang skill, ang pangatlong skill na gagamitin mo ay ma-enhance. Makakatanggap rin siya ng extra 15% hybrid lifesteal sa loob ng 5 seconds every time na makakatama siya sa mga kalaban gamit ang kanyang skills up to 3 stacks. Para sa kanyang enhanced na first skill, magbabato ito ng enhanced sides sa target direction at magdi-deal ito ng pambihirang damage at may kasama na slow effect. Ang kanyang enhanced na second skill naman ay magiging untargetable at invincible ito habang magda-dash, magdi-deal rin ito ng 115 plus 112 na magic damage. Para sa enhanced na ultimate naman ay magpapalabas ito ng chain sa target location at mananock airborne ang mga kalaban na mapapaloob dito. Gamitin mo ang emblem na mage para sa dagdag na 30 magic power, 5% cooldown reduction at 8% magic penetration. Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration. Seasoned Hunter kung saan magkakaroon ka ng increase na 15% damage sa turtle at lord, ngunit kalahati lamang ang magiging damage sa mga normal creeps at hindi madadagdagan ang damage ng iyong retribution. Ngunit kung gagamitin mo naman ito sa XP lane, gamitin mo ang Master Assassin kung mag-isa lamang ang hero na malapit sa iyo, madadagdagan ng 7% ang damage na kanyang matatanggap. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level ngunit may cooldown na 15 seconds. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.